Sa inyo mga tol, uh, nagulat ako kanina, akala ko na-hack yung Facebook ko. So marami kasi ako doon mga personal information at saka uh, syempre yung mga importanteng bagay na nandun yung lahat ng bank account, lahat ng personal information nandun. So akala ko na-hack yung aking Facebook. So yun pala, nagkaroon pala ng uh, problema ang Meta. So ayon sa inilabas dito sa website, eh, ang Facebook daw ngayon, ngayong araw na to, ay down. Facebook is down. So ito yung mga ano, basahin nyo na lang mga tol kung ano yung uh, sinasabi dito. So kumbaga, antay-antay na lang tayo ng update. Sana bukas eh magkaroon na tayo ng Facebook. So hindi tayo sanay na walang Facebook mga tol. So ganun lang mga tol. Maraming maraming salamat. Thanks for watching.